Milyong-milyong piso raw ang pinatalo sa kasino ng mga D P W H District Engineer Bryce Hernandez at Henry Alcantara.
Paano sila nakabili ng Lamborghini? seventy thousand pesos lang ang kanilang buwanang sweldo.
May bagong issue na lumabas tungkol sa ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Imbes na mapunta ang pera ng bayan sa mga proyekto gaya ng kalsada at flood control, ginamit daw ito sa pagsusugal. Lumabas sa investigasyon na umabot ng halos isang bilyong piso ang natalo ng isang grupo sa mga kasino sa Maynila, Pampanga at Cebu. Ang nakakagulat, mga inhinyero mismo ng gobyerno ang nasa likod ng pangyayaring ito. Kung pera ng bayan ang nawala, paano pa makakabangon ang mga proyektong matagal nang hinihintay ng mga tao? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang grupong ito ay tinawag na B G C Boys, ngunit hindi sila konektado sa Bonifacio Global City. Ang tinutukoy ay limang opisyal mula sa D P W H First District Engineering Office sa Bulacan. Sila ay sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza, R J Dumasig at Edric San Diego. Ginamit daw nila ang mga peking pangalan at peking driver's license para makapasok sa iba't ibang kasino. Sa tala ng PAGCOR, umabot sa halos siyam na raan at limampung milyong piso ang kanilang gross losses. Pinakamalaki ang natalo kay Bryce Hernandez na nasa apat na raan at tatlumput limang milyong piso. Sumunod si J P Mendoza na natalo ng apat na raan at labing walong milyong piso. Habang si Henry Alcantara naman ay natalo ng mahigit tatlumput anim na milyong piso gamit ang alias na Joseph Castro Villegas. Maliban sa mga natalo, lumabas din na nagdeklara sila ng malalaking panalo. Mula Agosto twenty twenty-three hanggang Abril twenty twenty-four, si J P Mendoza ay nagdeklara ng panalo na tatlong daan at dalawampung milyong piso, si Hernandez naman ay isang daan walumput siyam na milyong piso-piso at si San Diego ay higit labing isang milyong piso. Ngunit may duda ang ilan kung totoong panalo nga ang mga ito. Maaaring ito raw ay ginagamit lamang para pagtakpan ang pinagmulan ng pera at para palabasing malinis ang kanilang galaw. Habang lumalaki ang isyu ng pagsusugal, may isa pang nakitang problema. Kasabay nito ay lumabas ang mga ebidensya ng mga pekeng proyekto sa Bulacan. May mga kontrata na nabayaran na ng milyon-milyong piso kahit hindi pa tapos ang konstruksyon. Halimbawa, may kontrata na nagkakahalaga ng siyamnapu't dalawang milyong piso na lumaki at naging isang daan at pitumput apat na milyong piso kahit iisang proyekto lang ang ipinakita.
Mayroon ding progress billing na nagsilbing ebidensya ng umano'y accomplishment ng proyekto. Ngunit ang nakalagay na larawan ay pare-pareho at ginamit sa iba't ibang kontrata. Ang ibig sabihin, nagkaroon ng paulit-ulit na pagsingil gamit ang parehong dokumento at parehong ebidensya. Habang ang mga residente ng Bulacan ay hirap sa baha at nagtatanggal ng tubig sa kanilang mga bahay, ang mga opisyal naman ay nagtataya ng milyon-milyon sa kasino. Dito na lumabas ang malaking agwat sa buhay ng mga taong nagdurusa at ng mga opisyal na dapat ay gumagawa ng paraan para maiwasan ang ganitong sitwasyon. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, lumabas na hindi lang ang limang opisyal ng D P W H ang sangkot. May mas malalaking pangalan pa pala na idinawit sa mga proyekto na may kinalaman sa flood control. Sa isang privilege speech sa Senado, binanggit ni Senador Panfilo Lacson ang ilang pamilya at opisyal na umano'y nakinabang din. Isa sa mga inilantad niya ay ang Maglanque family mula Candaba. Ang pamilya raw na ito ang may-ari ng Global Create Builders, isang kumpanyang nakakuha ng mahigit dalawang punto isang bilyong piso na kontrata para sa mga proyekto sa Bulacan. Bukod dito, konektado rin sila sa M B B Global Properties na siyang nasa likod ng halos isang bilyong pisong Wyndham Hotel sa Clark. Ibig sabihin, hindi lang simpleng proyekto sa flood control ang hawak nila. Nakapasok din sila sa malalaking negosyo na posibleng ginamit para palawakin ang kanilang impluensya at kita. Bukod sa kanila, lumabas din ang pangalan ni Roberto Bernardo. Siya ay matagal ng undersecretary ng D P W H. Mula pa noong nineteen eighty-six, nagsimula siya bilang simpleng civil engineer. Ngunit sa paglipas ng mga taon, umangat siya sa mataas na posisyon kung saan hawak niya ang ilang malalaking proyekto sa N C R Visayas at Mimaropa. Ang pag-angat raw niya ay hindi lamang dahil sa trabaho, kundi dahil sa suporta ng malalakas na political backers. Binanggit ang pangalan ng dating Pangulong Joseph Estrada, pati na rin ang kanyang anak na si Senator Jinggoy Estrada. Lumitaw rin ang dating D P W H Secretary na si Mark Villar. Isa pang punto na inilabas ay ang koneksyon ni Bernardo sa politika. Noong twenty thirteen, natuklasan na ang kumpanyang kanyang itinayo, ang International Global Mining Exchange, ay nagbigay ng limang milyong piso na donasyon sa partido ni Estrada. At pagdating ng twenty sixteen, lalo pang tumaas ang kanyang posisyon bilang undersecretary hanggang sa kanyang pagreretiro ngayong taon. Ngunit hindi dito nagtatapos ang mga alegasyon laban sa kanya. Sa isa sa mga Blue Ribbon hearings, lumabas na umano'y humihingi siya ng hanggang dalawampu't limang porsyento na komisyon sa bawat proyekto. Kung totoo ito, ibig sabihin ay napakalaking halaga ng napupunta sa bulsa ng iilan imbes na mapunta sa mismong proyekto.
Ang mas nakakabahala, ang ganitong gawain ay hindi lang nagdudulot ng pagkalugi sa gobyerno. Nagiging dahilan din ito ng mabagal o hindi natatapos na proyekto, habang may mga kontrata na ipinapakita sa papel bilang halos tapos na, sa aktwal ay halos wala pang nagagawa. May mga ulat pa na may proyekto raw na nasa walumpu't siyam na porsyento komplisyon agad sa loob lamang ng labinlimang araw. Ngunit imposible itong mangyari sa totoong buhay, kaya malinaw na may manipulasyon sa mga dokumento. Dahil dito, marami ang nagsasabing hindi lang simpleng pagkakamali ang nangyari. Malversation, falsification of public documents, paglabag sa anti-graft law, anti-plunder law at money laundering ang posibleng kaharapin ng mga sangkot. Ayon sa mga dokumento, may papel daw sila sa kumpanyang M B B Global Properties. Isa sa mga direktor ng kumpanyang ito ay anak mismo ng dating D P W H Secretary na si Manuel Bonoan. Dahil dito, mas lalo pang lumawak ang sinasabing koneksyon ng mga opisyal ng ahensya sa mga pribadong negosyo na may malalaking kontrata sa gobyerno. Sa privilege speech ni Senador Lacson, malinaw na ang focus niya ay ang mga opisyal at dating opisyal ng D P W H. Wala siyang binanggit na pangalan ng mga kongresista. Ang paliwanag niya, nais niyang bigyang linaw ang papel ng ilang D P W H officials sa mga kontrobersyal na proyekto. Isa sa mga nabanggit niya ay si D P W H Undersecretary Catalina Cabral. Lumabas na si Cabral umano ay lumapit sa staff ni dating Senate President Tito Sotto. Ayon kay Lacson, may nakita siyang patunay na mismong si Cabral ang nagpadala ng mensahe. Nakasaad sa mensahe na baka may nais siyang ipasok sa proposed budget para sa twenty twenty-six. Kung totoo ito, lumalabas na may mga opisyal ng D P W H na mismong gumagawa ng paraan upang maipasok ang mga proyektong hindi dumadaan sa maayos na proseso. Ang ganitong sistema ay nagpapakita ng malalim na problema sa loob ng ahensya. Imbes na unahin ang pangangailangan ng taumbayan, inuuna pa nila ang kanilang pansariling interes. Kapag ang budget ng gobyerno ay nilalaro, ang epekto ay direktang nararamdaman ng mga tao. Ang pera na dapat ay para sa infrastruktura, kaligtasan at serbisyo ay nauuwi lamang sa bulsa ng iilan. Sa huling bahagi ng kanyang talumpati, sinabi ni Lacson na matagal nang usapin ang flood control scandal. Maraming hearing na ang naganap at marami ng pangalan ang lumabas. Ngunit hanggang ngayon, imbestigasyon pa lamang ang nangyayari. Ayon sa kanya, panahon na para umabot ito sa mas konkretong proseso. Kailangang dalhin sa korte at sa prosecution ang mga kasong ito upang magkaroon ng malinaw na resulta.
Ito rin ang hiling ng taong bayan. Sa bawat balitang lumalabas tungkol sa ghost projects, maling paggamit ng pondo at pakikipag-ugnayan ng mga opisyal sa malalaking negosyo, mas dumarami ang nagiging tanong, sino ang dapat managot? Hanggang saan aabot ang imbestigasyon? At may pag-asa ba na makita ng mga Pilipino ang tunay na hustisya? Mahalaga na hindi lamang manatili sa level ng paglalabas ng pangalan ang usaping ito. Hindi sapat na malaman lang ng publiko kung sino ang sangkot. Ang mas kailangan ay makita kung paano sila pananagutin. Kapag walang malinaw na aksyon, mananatili lamang itong kwento ng korupsyon na walang wakas. Ngayon, nasa kamay na ng mga institusyon ng gobyerno kung paano ito tatapusin. Kung hahayaan lamang nila na manatili ito sa imbestigasyon, lalo lamang mawawala ang tiwala ng taong bayan. Ngunit kung may tunay na hakbang para mapanagot ang mga sangkot, posibleng magsimula ang pagbabalik ng tiwala sa sistema. Sa kabuuan ng imbestigasyon, malinaw na lumalabas ang malalim na problema sa sistema. Hindi lamang simpleng pagkukulang ng ilang tao ang nakita, kundi isang pattern ng maling paggamit ng pondo ng bayan. Ang perang dapat ay para sa kalsada, tulay at proteksyon laban sa baha ay nauwi sa pagsusugal at sa bulsa ng mga may kapangyarihan. Ang ganitong uri ng pangyayari ay nagpapakita kung gaano kalaki ang epekto ng kasakiman sa pag-unlad ng bansa. Kung walang pananagutan, paulit-ulit lang itong mangyayari at ang taumbayan ang patuloy na magdurusa. Pero ang tanong ngayon, sa palagay ninyo ba ay may mangyayari talagang pagbabago o mananatili na lamang itong dagdag na kwento ng korupsyon na mababaon sa limot? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below W T. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.